So mga mami, malapit na naman ang pasukan. Dapat mag-stock na tayo ng mga pang-ulam na ready to cook. Tamang-tama, isishare ko itong paboritong Shanghai ng mga Junakis ko na talaga namang binabalik-balikan nila ito. Maya-maya, nagpiprito talaga sila. So para sa recipe na ito, gumamit ako ng kalahating kilo ng karne ng baboy. Kasim part po ang ginamit ko na may konting taba. Mas maganda kasi pag may konting taba para di masyado dry ang Shanghai natin. So pinahugasan ko ito, tapos doon ko na rin po pinagiling sa palengke. So naglagay lang ako dito ng one half tablespoon ng pamintang durog, dalawang kutsarang tinadtad na bawang, isang kutsarang asin, isang kutsaritang pantimpla. Pwede rin Magic Sarap ang gamitin mo, or vetsin, or broth cubes, pwede naman. Sibuyas, tinadtad ko din. Isang pirasong carrot, kinayod ko na lang para mabilis. Naglagay din ako ng celery, pwede rin kenchay, or kahit wala na, okay lang din naman. Optional lang naman din ito. Yung iba kasing bata ay ayaw ng aroma nito. At dalawang piraso ng egg. So haluin lang natin ito para mag-combine silang lahat dyan. Tapos balutin na natin ng lumpia wrapper. So medium size na wrapper po ang ginamit ko dito, fifty pieces. Huwag po masyadong madami kasi baka hindi maluto ng maayos kapag makapal ang palaman natin. At ganito ko lang po ito binalot. Pwede po kayong gumamit dito ng tubig or binating itlog as pandikit nyo po. So ayan po, nabalot na po natin lahat at ilalagay na natin ito sa isang container na hindi siya mababasa sa loob ng freezer. So yan, pwede na tayo mag-stock ng mga ready to cook na ulam. Tagal-tagal na rin gamitan ito na pang-ulam. Mga mamis, may ginawa din po akong empanada recipe. So check nyo na lang din po sa page na ito yung recipe. So ito pong natira, ipiprito natin. Sa pagpiprito naman po, pwedeng hatiin para di gaanong mahaba. Parang bite size lang ba? Tapos, alalay lang po ang apoy. Huwag po masyadong malakas ang apoy para luto ang loob ng lumpia natin. So, iprito lang ito hanggang mag-golden brown. At ito na nga po mga mami, luto na nga po ang masarap na lumpia natin. So mga mami, gawa na din po kayo at subukan nyo po itong recipe na ito. Napakasarap po talaga. Kapag gumawa po kayo, balitaan nyo po ako. Thank you for watching. Bye!